May lead na ang mga otoridad sa kumuha sa bagaheng may 50 milyong pisong halaga ng mga alahas at bag sa NAIA. Habang sa Cavite, bagsak sa bilangguan ang isang lalaki na nagnakaw para lang makabili ng shabu. Magbabalita si Dave Abuel.
Mag-aalas 7 ng gabi nitong Lunes, nakunan ng CCTV ang lalaking ito na lumapit sa puting gate. Pasilip-silip lang siya nung una. Nang makitang walang tao, naglakad siya papasok ng bahay. Matapos ang ilang segundo, lumabas din ng bahay ang lalaki. Maya-maya pa, makikita naman sa CCTV ang mga residente na patakbong lumabas ng bahay. Yung lalaki pala kasing kalalabas lang, magnanakaw pala.
Nakita siya sa monitor kasi yung mga tao na naglalaro ng Mobile Legend na nasa second floor yung iba, bumaba yung iba. So, chinek. Nung pag-check nila, nakita na lang nila na nasa labas na, nakaalis na.
Di nahagip sa CCTV pero kinuha ng sospek ang isang cellphone sa sala. Sakto namang may nagpapatrol ng mga pulis at tanod sa lugar, kaya nadakip agad ang sospek na kinilalang si Leonard Lazara, 27 anyos. Nabawi rin sa kanyang cellphone na ibebenta raw sana niya.
Sir, ano lang po, dala lang po sa bisyo rin po siguro. Drug, sir.
Mahaharap ang sospek sa reklamong theft. Matapos magtaas ng 1 milyong pisong pabuya at manawagan sa wanted sa radyo, may lead na raw kung sino ang kumuha ng bagahe na may 50 milyong pisong halaga ng mga alahas at bag sa NAIA Terminal 3.
So, right now, hindi natin pangangalanan yung tao. Pero, ang gagawin natin, Attorney Villamor, ay i-refer natin to sa NBI for validation.
Yes, sir. Yes, sir. That's a good idea, sir.
Oh, pero kilalang kilala itong taong to.
Siniguro naman na matatanggap ng tipster ang 1 milyon basta raw totoo ang lead nito. Pinayuhan na rin ng NBI ang complainant na mag-file ng kaso sa kanilang tanggapan para makatulong din sila sa pagtunton sa sospek.
Kung ma-locate natin yung allegedly na kumuha ng gamit, eh, pwede po tayong mag-conduct ng operation para mahuli po natin siya.
Para sa One PH, Dave Abuel, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.